Nakakatuwa naman mga kabagkat yung mga sagot ninyo sa tanong na kung ano yung pwede mong sabihin para makahingi ka ng mangga sa matanda na nagbabantay. Eh, puro hindi yung sinasabi niya eh. Pero ang nakakuha ng tamang sagot, uh, si Mark Lawrence Taesa, si Kabagkat Mark Lawrence Taesa. Shout out, shout out sa iyo, uh, kuan Mark Lawrence Taesa. Taga dyan sa Laod deta. Jay poblasyon tayo. Shout out sa'yo ng Boyet. Galingan mo magtinda. <laughs> Oh, ito ulit ang panibagong katanungan natin mga kabagkat. Pampagod vibes. Kung anim kayo na magkakapatid at pangatlo ka, pangilan yung bunso? Oh, sige mga kabagkat. Shout out ulit tayo mga kabagkat as usual. Shout out kay Urmondo ka. Yan, yan yung one. Uh, isa sa nangangalaga sa gym kung saan ako nag-gym. Shout out sa'yo, Kabagkat Ormond Duca. Paki-follow naman siya mga kabagkat once na dumaon po sa wall ninyo. And si Leo Carreño, ilang beses na kung si Kabagkat Leo Carreño sumagot eh. Nakakatuwa din. Paki-follow din po siya, taga din dyan sa one, sa banda dyan sa Laod, sa poblasyon. Poblasyon tayo. Shout out sa'yo Kabagkat Leo Carreño. Si ato si Dave Tumang, yan, taga dyan lang sa kwan. <clears throat> Dito sa Vercons, dito siya nagtatrabaho. Paki-follow din po siya mga kabagkat pag napadaan po sa wall ninyo. Dave Tumang po ang pangalan niya. <clears throat> And <clears throat> regular na na sumasagot sa atin to yung kwan, kumpare natin si Michael Angelo Rodriguez. Shout out sa'yo, Lakay. <clears throat> And si Idal Nogard, yan, shout out din po sa inyo, ma'am. <clears throat> And si Hermostales, taga Toronto. Paki-follow naman po siya mga kabagkat once na napadaan po sa wall ninyo. Uh, <clears throat> paki-follow na lang po siya mga kabagkat, ano po. And si Frankly Gary Arenas, yan, regular na rin na sumasagot sa atin to si Kabagkat Gary Frankly Arenas. Taga dyan po dyan sa kwan, taga dyan po sa taga dyan sa kwan, Torod, Torod, uh, tayong paki-follow po siya mga kabagkat. And si Nestor Del Rosario, yan yung kwan furniture ko nung nakaraan yung pwesto niya sa three D's Barbershop. Sa mga gusto pong magpagupit dyan, mapababae, lalaki, bata, matanda, doon lang po kayo sa three D Shop pumunta. Malapit po dyan sa kwan, sa public market, sa bagong public market. <clears throat> Pardahan ho siya ng one brown na jeep. Ayan po, magaling po na Barbero po ito, kaya ko siya, one. Kaya siya yung palagi kong pinagpapagupitan mga kabagkat. O, tignan niyo naman, no. Kahit di tayo nga po, ang ganda ng ano, ng ano to, uh, gupit, di ba mga kabagkat? So, antayin ko ulit mga kabagkat yung mga sagot ninyo. And as usual, mag as, us as usual, magsa, magsa-shout out ulit tayo sa mga sasagot ulit nito. So, <clears throat> keep safe everyone. Uh, mag-ingat po palagi. Salamat sa palaging pagko-comment mga kabagkat.